What's up, mga kamuklo ngayon? First time ko lang mag-vlog ngayon. Nandito tayo sa mall. Ayan o, kitang-kita nyo naman. Nasa mall tayo ngayon. Kakain tayo. Hindi ko alam kung saan tayo kakain pero hindi to kainan eh. Kaya pupunta tayo dun sa harapan. Alam ko nandun yung mga kainan eh. Bago tayo makarating dun sa kainan. Ang dami-daming tao dyan, guys. So, kitang-kita nyo naman yung mga tao dyan. May security guard pa dito. Tignan mo yung mukha ng security guard. Tang inang mukhaan yan, guys. Wala akong nakitang mas pogi sa akin dito, guys, kahit isa. Nandito tayo, guys, sa Pizza Sbarro. Ano, Sbarro Pizza. Pila tayo dito, hinihintay natin itong mga to. Puking ina mga hayop na to. Ayan guys, pipili na tayo. Hindi ko alam kung ano yung pipiliin ko dyan, guys. Pipiliin ko pa rin siya pero hindi niya tayo pinili. So guys, ito mamimili. You okay now?
Yeah.
So guys, mamimili tayo ng pizza. Bulalo chicken or with primo or veggie. Pero pipiliin pa rin natin yung ito. Ito lang yung pipiliin natin. Hindi ko alam guys, ang taba-taba na pala natin. So guys, kinakabahan ako kasi first time ko lang mag-vlog. Sobrang dami pang tao dito, yan oh. Kitang-kita nyo naman oh. Ang ina, sobrang daming tao. Nakakahiya mag-vlog pero syempre makapal yung mukha natin kasi muklo tayo. Kain na tayo, guys. Ang kakainin natin ngayon ay baboy. Ewan ko kung baboy ba to, hindi ko alam. Basta alam ko beef to. Bismillah. Pupuruan natin yan, guys. Walang tubig-tubig. Sobrang daming tao dito, guys. Ang ingay nila. Hindi ko sila maintindihan, mga puk. Bawal magmura. Chill-chill lang tayo dito, guys. Pagtapos na to, bibili tayo ng drinks. Bibili. May katabi pa tayo mga imo, guys. Oh, tignan nyo ah. Ang ina oh. Ang ina. Mga imo. So guys, huling kagat na natin to sa kanya. Goodbye, mga pa. Ngayon, pupunta tayo sa bilihan ng inumin. Magpapatrol tayo dito, tangina. So pupunta sana ako ng ano, Starbucks. Kaso sarado siya. Hanap tayo dito sa iba. Maglalakad-lakad lang tayo, guys. Guys, naghanap tayo ng bilihan ng inumin dito. Hindi ko alam kung saan banda rito yung inumin. Ayun. Coco, Koki 3. Koki 3. Tangina mo te. Koki 3. Koki tea.
Pero yung alam natin guys, nakakonect tayo sa wifi na to eh. Tangina, ang daming tao doon guys. Pipila na naman tayo. Tignan nyo. Tangina. Oh. Grabe ngayon kadami ng tao doon guys. 10 taon tayong pipila dito. Sa sobrang dami ng tao guys. Tignan nyo, sisipain ko yung lalaki at babae dito eh. Tignan nyo sila sa sobrang tagal nila. Oo nga guys, sobrang peaceful pala dito sa lugar na to. Ang daming maingay ng mga tarantado, hindi mo sila maiintindihan. Kasi yung language nila masyado silang fluent sa English. Tignan nyo yung lugar, para siyang SM. Tangina, na-stuck ako dun ah. Oh. Parang SM yung lugar dito. Tapos yung umorder dito na babae, ang tagal niya pa. Sarap na sampalin ng RR. Parang wala pa tayong pambayad dito guys. Meron tayong house milk, classic Thai. Cold blend. Okay. Yan guys, ako na pipili ang inom natin dahil hindi tayo naka-live ngayon. Tangina, ano ba yan? Big black cock drink. Ah, ayaw namin yan. Yan guys, number 20 tayo. Dito tayo upo. Makikita nyo yung number natin. I mean, yun tayo. Kitang-kita nyo naman yung gupit natin guys. Oh, hindi pantay guys. Palpak talaga yan. Tangina. Alam mo ba yung binayad ko dyan guys? $40 yung binayad ko dyan. Tapos ganyan lang yung gagawin nila sa buhok ko. Tangina, ba't sila nauuna na sila? Ako wala pa. Nauna pa sa akin yung babae na yun? Eh putang inang yan. Laki pa ng babae na sa... Mas malaki pa yung babae sa akin, no? Tangina talaga. Nauna pa sa akin yung babae na yun. Tanginang yun. Hindi ako paniwala ron, ha. Tanginang yan, oh. Nakamilk na naman tayo, guys. Maitim na ako. May mas maitim pa sa akin, oh. Panis. Punta na tayong T-Mobile dahil pauwi na tayo. Ngayon, nagre-ready na lang tayo. Hinihintay natin sila tatay kasi pauwi na tayo. Saka huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa YouTube ko at mag-follow sa TikTok ko kasi magla-live tayo bukas ng gabi. Alas 8 dyan.